Ayun, magandang araw mga partner. Welcome back po sa aking YouTube channel at ngayon po eh hindi po ganun kasaya. Kahit po i-subscribe niya ako, masaya po ako, pero hindi ganun kasaya kasi po ang aking inahin eh namatay po. May lumabas pong malamang loob sa kanyang ari ng pagkatapos pong nanganak. Ikwento ko lang po ng saglit, saglit lang po. Pagkatapos po niyang manganak, okay na, may mga lumabas na sa kanyang tiyan na mga bituka-bituka. Yung mga kasama po ng normal po na kasama ng biik kapag nanganak. Katapos po noon, niligpit ko na po yung biik, tapos pinadede, tapos ako nagpahinga, nakaidlip. Nung nagising pa ako, meron na pong lumabas na malaking bituka sa kanyang ari. So ito po ipapakita ko po sa inyo. Sa mga hindi pa po, sa mga po nakaranas na po ng mga ganito, sana po ikwento nyo rin kung paano po ang nangyari at paano po ninyo ginamot at inalagaan po yung mga biik. Kasi po sa mga biik niya po meron pong naiwan na apat. Yun po yung inaalagaan ko, yung pinapadede. Hindi ko po alam kung makakasurvive o kung ano pong magandang gawin dyan. So ito po ipapakita ko po sa inyo ang nangyari po sa aking alagang baboy, sa aking inahin.
Ng nanay mo. Laylay.
Yan mga partner, papadidiin ko po ngayon tong mga natirang biik ng aking inahin. Ito lang po yung bumubuhay sa kanila ngayon. Kailangan po pala kapag nagpapadidi kayo ng mga ganito, kailangan medyo maligamgam. Po, nakakaawa din sila. Ano talaga naawa ko sa mga biik na to. Kung may mga nangyari po sa inyo ganito, sana po i-comment niyo kung ano po yung magandang gawin dito. Kung nabuhay po ba yung biik o anong nangyari at ano po yung ginawa ninyo at pinakain.
So yan mga partner, busog na sila. So ito, mamaya naman po. At salamat po sa panood ninyo sa aking YouTube channel. Sa susunod po sana inyo po akong subaybayan dito po sa mga biik po na natitira. Yun lang po, maraming salamat. Yan mga partner, papadidihin ko po ngayon itong mga natirang biik ng aking inahin. Ito lang po yung bumubuhay sa kanila ngayon. Kailangan po pala kapag nagpapadidi kayo ng mga ganito, kailangan medyo maligamgam. Po, nakakaawa din sila. Ano talaga naawa ko sa mga biik na to. Kung may mga nangyari po sa inyo ganito, sana po i-comment niyo kung ano po yung magandang gawin dito. Kung nabuhay po ba yung biik o anong nangyari at ano po yung ginawa ninyo at pinakain.
So ayan mga partner, busog na sila. So ito, mamaya naman po. At salamat po sa panood ninyo sa aking YouTube channel. Sa susunod po sana inyo po akong subaybayan dito po sa mga biik po na natitira. Yun lang po, maraming salamat.